Hi guys! So welcome back dito sa channel natin, and for today's video, papakita ko kung ano yung ginamit namin na uh, switch hub para sa aming Pisonet business. Ito na. So, huwag ko nang papatagalin ang ginamit namin na switch hub, lalong-lalo na sa mga uh, computer shop or mga merong Pisonet na naka-diskless. Kinakailangan mo talaga magkaroon ng switch hub. So, yung iba kasi hindi nila alam yung binibili nilang switch hub is hindi siya akma. Hindi siya fit sa sampung unit or sa eight na unit or even limang units. So, kinakailangan namin, actually yung pinakagandang brand na gamitin is ang eto. Ang tawag dito is T P-Link. T P-Link Switch Hub. So, meron siyang twenty-four ports. Actually, meron tong eight, sixteen, tsaka twenty-four. Ito yung twenty-four ports. So, ilalagay mo dito yung uh, U T P wire uh, from the from the server going to switch hub, then going to the C P U. Pati din yung uh, sa U T P wire mo para sa yung uh, tawag sa internet, dito mo rin yung ilalagay. So, ang kagandahan nito is madali na lang siya. Kapag ikaw ay magda-download ng games, yung ida-download mo lang is yung server tsaka yung isang client. Ang client, ang meaning ng client, yung ibig sabihin doon is yung mga kung ilang computers meron ka except sa server. So, client kasi yung ang tawag doon. Lalong-lalo na kapag gumagamit ka ng diskless. So, kapag naka-diskless yung setup mo, server plus client. So, client ang tawag doon sa mga computers na nilalaroan. So, kapag meron kang sampung client or sampung uh, computers, ang I prefer or I could advise na dapat kukunin mo is yung T P-Link na meron siyang one thousand M B P S or yung gigabit. So, gigabit, so one thousand M B P S yun. Kasi tendency, yung iba kasi ang binibili nila is one hundred M B P S lang. Kasi yun ang mura. Ito kasi mahal to. Mahal tong, lalong-lalo na kapag merong uh, napakaraming port lagayan, so mahal siya. Uh, yung sa shop na ginamit ko is kahit na meron, kung meron kang sampung unit, pwede na yung sixteen ports, basta gigabit lang siya. Halimbawa, gigabit siya. Kung meron kang sampung client, dapat per unit, meron siyang tigwa one hundred M B P S. Kasi meron kang uh, one thousand M B P S. Unlike sa bumili ka ng uh, one hundred M B P S. So, ang mangyayari, every unit, kung meron kang sampung unit, tagta ten M B P S lang yun. Mahina yun. Lalong-lalo na kapag naglalaro ka ng mga mabibigat na mga games. So, hindi yun siya pwede. Kaya yung iba lag, yung iba uh, matagal yung reaction ng computer. Uh, yun ang mga kadalasang uh, nangyayari or yung kadalasan nagiging mistake ng mga Pisonet owners kasi mali yung kanilang switch hub na binibili. So, dapat kasi tama, one thousand M B P S or yung tinatawag natin na gigabit. T P-Link yung pinakamagandang uh, brand, but meron isa pang brand, uh, Tenda, I think, mas, mas Tenda or basta ganun siya. I, I forgot the exact uh, brand, but yun ang ginamit ko. Kasi yung itong port ko na twenty-four ports, nung nagka-time kasi na nagsasaayos ng mga wiring sa, sa loob ng shop, tapos biglang nag-turn off lang yung uh, electrician. So, I don't know bakit hindi na siya gumana. So, nasira to. So, itatry ko pa rin kung pwede itong magamit pa rin ulit or papaayos natin. Kasi mahal to. So, maganda din itong gamitin. So, yun. Kahit na hindi naman T P-Link yung gamitin mo, yung isang brand, okay lang din naman. For as long as one thousand M B P S yung gagamitin mo. sixteen port, eight ports pwede. eight ports pwede kung meron kang uh, an, lima, anim na units, pwede na yung eight ports lang. sixteen ports, kung meron kang sampung unit, kinakailangan mo ng sixteen ports. Kung meron kang fifteen units, meron ka dapat, eto, twenty-four ports or twenty units pwede to. Kayang-kaya to. So, yun, I hope na meron kayong nakuha sa aming uh, pagbibigay ng idea sa about Pisonet business. So, ito, ang mga advice ko lang, tips ko lang din, dagdag na lang din sa mga nagsisimula pa lang sa pagkakaroon ng Pisonet. Uh, huwag kayong tumigil. Kasi in, uh, in the long run, although mahirap siya, kinakailangan mong harapin yung mga problema, harapin yung mga dapat uh, mong isasaalang-alang. And I could advise na kung meron kang, uh, kung may sira sa mga computers mo, dapat ikaw na muna gumawa. Ikaw na muna pag-aralan mo. Merong YouTube na pwedeng magtuturo sa'yo kung ano yung mga paraan. May mga tutorial. Kaysa kukuha ka pa ng computer electrician, dagdag bayad yun, dagdag expenses yun. So, dapat meron kang alam na mga basic troubleshooting. Or kahit na meron kang alam sa pag-set up na lang man ng C P U. Yun na lang. So, napakalaking bagay na yun. And yung iba din, kadalasan kasi nasisira din yung uh, coin slot. Actually, coin slot kasi dapat um, inaalagaan din yun.
Dapat hindi siya basta-basta tini-turn off agad while nilalaro pa. Kasi yung iba kasing bata, ang ginagawa nila habang sila nag, uh, naghulog pa lang ng barya, tapos kung nag-on na yung monitor, bigla-bigla nilang tini-turn off yung coin slot. So tendency, talagang masisira. Kaya mangyayari, kahit na walang, walang oras, wala nang time, pero still naka-on pa rin yung computer. So ikaw yung lugi. So, I hope na meron kayong nakukuha, natutunan sa aming video for today. So, abangan niyo yung mga ano pa bago pa naming mga videos and tutorial or even pagpapakita ng aming internet shop or com- computer shop. And sa mga susunod pa na video, I hope na sana magkaroon ako ng chance na ipapakita ko yung tatlong branch ng Pisonet or ng computer shop ng kapatid ko. So, yung every shop niya merong fifteen units. Actually, fifteen units yung pinakamalaking branch niya. Yung isang branch twelve, yung isa din eleven. So, magkakaiba din yun ng area. So, ayun. Uh, please don't forget to click the like button, mag-leave ng comments, and don't forget to subscribe to our channel. So, have a good day, have a nice day, and be a blessing to others. Bye!